Good morning po. Uh, kagigising ko lang, pasensya na kayo. Uh, kasi kagabi may nag-message sa akin. Hindi ko actually kilala, pero kagaya ng mga ibang message na nare-receive ko, bakit daw hindi ako kumikibo? Eh, nadadaan naman ako dito sa Bulusan Road. So, marami pong concerns na inilalapit. Pero hanggat maaari po, hindi talaga ako nakikisawsaw na kasi baka maging uh, daan pa ito para lalo pang mag, uh, magkaroon ng mga diskusyonan. Pero, uh, gusto ko pong ipaalam sa inyo, uh, sa dami po na nagme-message po sa akin tungkol dito. Pare-pareho lang po tayo na napeperwisyo sa Bulusan Road. Katunayan, kada daan po namin doon, nakikita namin ang hirap ng mga tricycle drivers natin na pinipilit pa rin maghanap buhay dahil kailangan nilang kumita sa araw-araw. Bagamat ang kapalit nito ay pagkasira ng kanilang tricycle, tricycle pagkalawang at uh, peligro, eh, kailangan po maghanap buhay. At kaya nga po kahapon, kakwentuhan ko yung driver, sabi niya, uh, hindi naman sila pwedeng magtaas ng pamasahe o may mga ibang pasahero na nagbibigay ng sobra-sobra kumpara dun sa uh, dapat na pamasahe kasi kinukonsider nila yung uh, hirap ng mga driver na to. At uh, totoo po na mahirap talaga yung sitwasyon natin. Yung peligro, yung perwisyo, yung abala, lahat-lahat na, lalong-lalo na malubak, tas may tubig, may tubig baha, high tide, hindi natin nakikita yung dinadaanan natin. So kadalasan, nalulubog talaga yung tricycle kahit kami laging ganun yung nangyayari. Pero, bakit hindi ako kumikibo? Ako din po napeperwisyo, sabi ko nga. Kaya lang kasi nakikita ko yung hirap ng L G U natin. Nakikita ko yung sipag at determi- determinasyon ni Mayor Lem Faustino na pagandahin, paunlarin at magkaroon ng pagbabago, positibong pagbabagong bayan natin. Hindi po ibig sabihin na hindi natin nakikita yung resulta ay ibig sabihin wala nang ginagawa ang L G U natin. Dahil meron po, napakasipag po ni Mayor Lem Faustino. Nakikita ko po ever since pa na hindi pa ganyang kalala ang ating daan, na lagi-lagi po nagpa-follow up si Mayor Lem, ang S B sa pamumuno ni Doc Star Candelaria, ang engineering natin, si M A, uh, uh, nagpa-follow up po sila sa provincial at D P W H, nakikipag-meeting. May mga, uh, um, actually, mga six months ago, kung di ako nagkakamali, uh, in-announce na rin po itong pagpapas- pagpapanimula ng uh, Bulusan Road. Pero sa anumang kadahilanan, hindi ko po alam kung bakit naantala. Pero isa lang po ang sigurado, hindi ito dahil sa L G U. Dahil nakikita ko po ang inisyatibo at ang aksyon, pag-aksyon ni Mayor Lem Faustino ukol dito. Ngayon, hindi po tayo pwedeng manisin ng iba. Hindi pwedeng, porket alam natin na ito ay provincial road, uh, ito ay dapat na asikasuhin ng ating Gobernador Daniel Fernando at ng D P W H, hindi pwedeng basta-basta na lang natin sila ituro na ay kasalanan niya ni ganito ganyan. Kasi, dahil po sa napakagandang samahan po ni Mayor Lem at ni Gov Daniel, Sa ibang proyekto po ay nakikita natin na talagang sobra din ang pagtulong ni Gov sa atin. Lalo na dito sa mga pagbababa po ng mga relief operations po, nakikita nyo naman kung gaano ka-hands-on si Gov Daniel Fernando sa atin. At uh, sa district hospital, ganun din. Sa palengke, ganun din. Kumbaga po, hindi porket may isang proyekto na nahihirapan tayo, ay hindi na natin makikita yung ibang ganda o ibang kabutihan na naidudulot sa atin ng mga uh, liderato natin, kagaya sa district hospital, sa palengke, sa dialysis center, sa mga relief operations. Isasantabi na natin yung mga kabutihang ito. Huwag po sana tayong magtuon sa kung ano yung isang pangit na nakikita natin, kumpara po dun sa dami ng tulong na nakukuha natin sa kanila o naibibigay nila sa atin. Kasi tama po, ako din nagpeperwisyo, ako, naaawa din ako sa mga tricycle drivers lalong-lalo na dahil nga kailangan nilang kumita. Kahit nakalawangin, kahit na madaling masira yung tricycle nila, kailangan nilang kumita. So lumulusong sila sa baha. At uh, ako din nga, sabi ko nga, nahihirapan din. Pero kasi nakikita ko sa dalawang malaking mata ko kung gaano kabait at kasipag si Mayor eh. I-considera natin na bakit nga ba, bakit nadidelay? Eh, kung tutuusin po, ilang beses na rin naglabas mula sa sariling bulsa niya si Mayor para maparepair itong daan na to noon nung nagla, uh, naglalagay ng aspalto, nagtatambak ng graba at kung ano-ano. Pero dahil nga po sa malaki na yung gawa, kung malaki na yung sira, kailangan na po talagang pagawa. Temporary solution lang yung kayang ibigay ng ni Mayor Lem Faustino noong mga panahon na yon at ng L G U. Ngayon, uh, bakit naantala na naman po yung pag, uh, pagpapagawa nito? Ito po ay personal knowledge ko lang. Hindi ko po talaga alam kung ano po yung eksaktong estado na ng Bulusan Road. Honestly, hindi ko po alam. Hindi po ako masyadong nakakabalita na. Pero, uh, pag nag, uh, nasa S B po, ay naririnig ko rin po kung ano na yung kaganapan. So, ito nga nakaraan, pinatawag po nila Vice Mayor Doc Sar Candelaria si, ang uh, contractor po dito, dun sa ginagawa sa harapan sa may crossing, yung uh, P N R, yung hukay dun sa may crossing. So, nagkaroon tayo ng uh, binagbawal noon yung pagdaan ng mga truck kasi nga baka bumigay yung isang lane doon, lalong hindi makapasok ang mga sasakyan. So, nung inassure po ng contractor na pwede nang dumaan at uh, safe naman, so inilift na po nila yung ban, yung truck ban, para makapasok na yung mga truck o yung mga heavy equipments na gagawa po dun sa Bulusan Road. At uh, gayon po, may mga ibang truck din na dumadaan na lalo pang nagpapahirap po dun sa dadaanan. At hindi naman po natin sila mapipigilan kasi po ito po ay proyekto naman ng Hagonoy na uh, sa kanila po yun. At hindi natin sila pwedeng pigilan kasi syempre sila din, kagaya natin, may pangangailangan din. Kumbaga hindi po talaga advisable na daanan pa ng mga truck eh. Pero pare-pareho po tayo may pangangailangan eh. Kung kailangan ng Calumpit yung ganyan, ganun din ang kailangan ng Hagonoy dahil mas matindi po sila sa atin. So unawaan, unawaan po. Hin- wala pong perpektong gobyerno, walang perpektong liderato. Pero sa nakikita nyo sa laki ng pagbabago ng Calumpit, eh sana po magkaroon tayo ng pangunawa na wala naman pong may kagustuhan itong nangyayari sa atin eh. Kung tutuusin po, ito po ay malaking, uh, ito, ito po ay problema na noon pa man na um, sinusolusyonan po ni Mayor Len Faustino. Pero hindi po ito kakayanin ng budget ng L G U lang. Although may budget po ang L G U para sa uh, development, infrastructure projects, ay hindi po ito ganun kalaki. Although natatandaan ko po sa isang speech ni Mayor Len Faustino na, na siguro two months ago po siguro yun, na sinabi po niya na Uh, sisimulan nga yung proyektong ito na gagamitin na yung L G U budget hanggat hindi pa dumarating ang aksyon ng provincial. Na once again, hindi po natin pwedeng, hanggat maaari huwag po natin ipasa ang sisi sa kanila kasi nga po napakabuti sa atin ng provincial sa pamumuno ni Gov Daniel Fernando at ni Vice Gov Alex Castro. Napakabuti po nila sa atin. At sana po, kagaya ko na nahihirapan din sa biyahe, uh, pangunawa po, kailangan natin ng mas mahaba pang pangunawa kasi yung pagrereklamo po normal na sa atin eh. Pero sana po, kaakibat ng pagrereklamong ito ay pangunawa na ano nga kaya ang ginagawa ng L G U. Sigurado may ginagawa ito. At uh, look at the brighter side. Yung maaring napapag-iwanan nitong Bulusan Road, pero marami pang proyekto na pinapagawa ang gobyerno po natin. At ang Bulusan Road po, hindi po ito nakatenga dahil sa kapabayaan o kakulangan. Ito po ay uh, matagal nang uh, inaaksyonan, pero sa anumang kadahilanan na hindi na po sakop ng L G U, eh, nagkakaroon po ng laging pagkaantala. At isa po dito ay yung uh, bagyo, baha. Pero rest assured po na ginagawa po ni Mayor Len Faustino lahat ng makakaya po niya. At kung hindi man po ninyo ako na ririnig, napapanood, o kumikibo kung bakit napeperwisyo tayo pero hindi sasawalang kibo ako, yun po ay dahil sa minarapat ko ng manahimik para po hindi, pa, hindi na magbunga ng anumang hindi pagkakaintindihan. At once again po, ito po ay personal opinion ko lamang po para po din sabi, uh, doon sa mga taong nagme-message po sa akin na nanghihingi din po ng tulong. Pare-pareho lang po tayong nahihirapan at sana po maging ligtas po ang lahat. At sana po unawain natin na bagamat mahirap po, hindi po natutulog ang ating L G U, hindi po natutulog si Mayor Len Faustino, hindi po siya nagpapabaya at gumagawa at gumagawa rin po siya ng paraan uh, para po matulungan tayo. So, pangunawa po po. At maraming salamat po.